Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang topic po natin ngayong episode na ito ay mali ba ang paghandaan ng kinabukasan? So, sa topic na ito, ang tinutukoy dito ay yung ano no, yung pagkakaroon ng ano no, ng pagkakaroon ng preoccupation sa future, no? Or pag-iisip sa mga darating na panahon, no? Pag-iisip para sa mga darating na panahon. So, it involves yung mga pangarap natin, no? Kaya nga may tanong, no? Masama bang mangarap, no? Yung mga ganong tanong, no? Kasi ano eh, nagiging ano na siya, nagiging unti-unti nang nagiging tanggap o na sabihin kong na-educate yung tao tungkol sa kahalagahan ng kasalukuyan or present, no? Hindi lang sa Stoicism kasi tinuturo ito, kundi sa Buddhism at Taoism, no? Na ang pagpapahalaga sa kasalukuyan ay mainam para sa atin, no? Yun ang ano, no? Yun ang mga katuruan sa ano, no, na common sa Zen Buddhism, Taoism at Stoicism, no? Kasama na rin ang ano, no, Epicureanism, no? Kasi sa Stoicism, in-encourage tayo na ano, no, na mamuhay sa kasalukuyan. So ibig sabihin, wag masyadong ano, no, wag masyado tayong tali sa nakaraan or sa hinaharap. Dahil ang past and future ay hindi naman nag-i-exist. Ang past ay hindi na nag-i-exist. Ang future ay hindi pa nag-i-exist. So meaning, hindi sila umiiral, hindi sila totoo or hindi na totoo. Hindi na totoo or hindi pa totoo. So ganoon. Kaya ano, no, kaya nga sa mga taong obsessed sa nakaraan, Nandiyan dyan yung ano, no, yung panghihinayang, pagsisisi, at depresyon dahil sa matinding kabiguan. So, dahil doon, nahihirapan yung tao na mag-adapt sa kasalukuyan. Dahil nabubuhay siya sa nakaraan. Ganon din sa hinaharap, no? Marami namang tao na napaparanoid or anxious, meaning nagkakaroon ng anxiety dahil sa sobrang obsession sa future. So kaya halimbawa, no, may pangarap sila or may goal sila sa hinaharap o may mga iniisip silang gusto nilang mangyari sa kinabukasan, inaangkin kagad nila yung kinabukasan. So parang ini-expect nila na mangyayari talaga. Kaya pag merong sign na parang mukhang hindi mangyayari, yun yung kinakatakutan nila. Dahil ano eh, no? Dahil in-embrace na nila yung kinabukasan eh. So halimbawa, gusto mong yumaman, no? At sa kagustuhan mong yumaman, na-obsess ka na sa future. Yung future na yon na mayaman ka. Inaangkin mo na. Tuloy, nagiging realidad mo na yung future. Kaya para sa'yo, hindi pwedeng hindi mangyari yon. At pag merong signos or senyales na hindi mangyayari yon, kinakabahan ka. No? So, yun nagko-cause ng anxiety. So, nagiging anxious ka. Kaya gumagawa ka ng mga bagay na minsan, kung tawagin ay desperate measure, no? Para lang hindi mangyari kinakatakutan mo. So, in short, nabubuhay ka sa kinabukasan. Kaya ka napaparanoid or nahihibang, no? So, yun yung mga masasamang dulot, no, ng hindi pamumuhay sa kasalukuyan, no? So, nagiging realidad natin ang nakaraan at ang hinaharap, no? Na dapat ang realidad ay yung kasalukuyan. Dahil yun naman ang totoong realidad. Pag sinabing realidad, yun yung kasalukuyan. At ang realidad ay nagbabago-bago. So, kaya nga ano, no? Kaya nga Bakit kailangan mong mabuhay sa kasalukuyan? Dahil nga ron sa pagbabago-bago. Yan ang realidad. Kasi ang nakaraan, hindi nagbabago yan eh. Nakaraan na yan eh. Kaya yung nasa isip mo na nakaraan, hindi mananatili eh. So kung ganun pa rin yung inaakala mong katotohanan, hindi ka talaga makaka-adapt sa kasalukuyan dahil maaring iba na ang kasalukuyan sa nakaraan. At kung iba man, mag-iiba pa rin at nag-iiba-iba. No? Ganon din sa hinaharap, no? Fix yan, no? Naka-fix ka. Ganito ako sa future or ganito ang gusto kong mangyari sa future, no? Dapat ganito, dapat ganyan, may blueprint, no? So yung blueprint, fix yun, hindi nagbabago. Pero nagbabago ang panahon. Hindi mo alam kung makakaangkop ka ba sa future kung ang future ay hindi gaya ng iniisip mo, no? So yun, kaya meron tayong ano, no, meron tayong malaking pagpapahalaga sa ano, no, sa kasalukuyan dahil bilang Stoic, no, naniniwala ako na ang kasalukuyan ay ang ano, no, ang magtuturo sa atin kung paano tayo magiging kung ano tayo sa hinaharap, no. Yan ang magtuturo sa atin, hindi yung kapritsyo natin, no? So kaya may ano, may ganung katuruan. Kasi nga ano, kahit nung unang panahon, no, common na yung mental troubles or yung depressions at anxiety na dinudulot ng labis na pagkiling sa nakaraan or kinabukasan. So that's why may mga saying na mabuhay ka doon sa now, no? So, live with the now, parang gano'n, no? So kaya pag merong mga ano, pag merong mga narinig ka nagpapayo na, uy, maging realistic ka naman, no? Wag mo munang isipin yung ano, yung kinabukasan, no? Wala pa yun, no? Unahin mo muna ito, no? Itong kasalukuyan, yan ang realidad, no? So, gano'n. Kaya may tanong, masama ba or mali ba ang paghandaan ng kinabukasan? Sige.
Ang sagot, hindi, siyempre. Karapatan ng bawat isa yan. Karapatan ng bawat isa na mangarap, no? Karapatan ng bawat isa na magkaroon ng isang buhay sa kinabukasan na magugustuhan nila, na magugustuhan niya. So, bawat isa sa atin may gustong mangyari sa hinaharap. At karapatan natin yun. So, mali ba yun? Hindi. Kailan siya nagiging mali, no? Nagiging mali lang siya, gaya ng sabi ko, kung ito ay labis na yung obsession doon sa kinabukasan. So, dahil nga hindi natin pag-aari ang kinabukasan, hindi natin pwedeng igarantiya na ang iniisip nating kinabukasan ay makukuha natin. So, nagkakaroon ng problema kapag inaangkin na natin. Kaya hindi pwedeng hindi natin makuha. At dahil doon, inaalipin tayo ng obsession na yon. Ang ending, the end justifies the means. Dahil sa kagustuhan natin or pangarap natin, hahamakin ang lahat, masunod lamang yon. Kaya doon tayo nakakagawa ng kasamaan, pagkakamali. Nasisira natin ang buhay natin at ang sarili natin sa halip na i-build ito in the future. Dahil nanaig yung end. Kaya ano man ang ginagawa natin, kahit mali na, sabihin natin, kasi ito naman para sa pangarap. Diba? Lahat naman siguro nangangarap, lahat ng nag-iisip na. So siguro naman kahit ng mga masasamang tao, nangangarap na. So lahat may pangarap. Nagiging masama lang ito kapag ka hindi na, parang malayo na sa katotohanan. So ibig sabihin, obsessed ka na sa hindi totoo. Obsessed ka na sa hindi nag-i-exist. Obsessed ka doon sa imahe ng inaakala mo kung totoo. Obsessed ka na sa ano, no, sa kahibangan. Doon siya nagiging mali. No? Hindi mali ang mag-isip para sa kinabukasan.
Mas lalong hindi mali ang paghandaan ang kinabukasan. May maaaring magsasabi sa'yo na sira ulo na tong tao na to. Pinaghahandaan yung ano, no? Pinaghahandaan yung future. At na para animoy magugunaw na yung mundo, no? So yun, hindi mali. Ang sinasabi lang dito sa ano, no, sa katuruan ng Stoicism, yung ano, no, yung pagkiling sa kinabukasan, hindi yun yung dapat mong tinututukan. Ang problema, yan ang tinuro sa atin ng lipunan, no? Mag-isip ka para sa future mo. O sige, anong gusto mo maging paglaki mo? Gusto mo maging doktor. So hanggang sa yun, niisip mo na na yun na yung future mo. Pero yun lang yung gusto mo. Ang nangyari, dahil sobrang obsession mo ron sa future, wala na, inisip mo na maghihintay sa'yo yung future na yun. At pag merong kang nakitang paglihis doon sa inaakala mong katotohanan sa kinabukasan, kakamatayan na, parang ganun. Yun, doon mali, no? Kaya kung magkakaroon ka ng pagkiling, hindi dapat sa kinabukasan, kundi doon sa paghahanda. Hindi mali ang paghandaan ng kinabukasan kung ang bias mo ay doon sa paghahanda at hindi sa kinabukasan. Halimbawa, ano, kung mag-ano ka, no, kung gusto mo maging engineer, no, at nangangarap ka na balang araw ay makakapagpatayo ka ng ganitong istruktura, yung mga ganyang bagay na ano. So, nangangarap kang maging engineer or lawyer, no? Oh, so anyway, sabihin mo na engineer, no? Yan ang pangarap mo. Then focus ka kung paano maging engineer. Ngayon, wag maging ano, no, wag maging hibang sa pangarap mong maging inhinyero na ang goal mo ay Maging engineer pero iniisip mo engineer ka na. Kaya lang hindi pa nangyayari. Hindi ganun ang tamang mindset, no? Mabibigo't mabibigo ka. Kasi dahil doon nakikita mo na kagad yung sarili mo ngayon bilang ganon. Pero hindi ka ganun ngayon. Kaya tuloy, nakukulture shock ka, no? Pagka hindi engineer ang tingin sa'yo. Or kapag malayo sa pagiging engineer ang tingin sa'yo ng tao. Kasi ang tingin mo sa sarili mo, engineer na. Pero ibang nakikita ng tao sa'yo ngayon. Kasi yung mga taong ngayon na nakatingin sa'yo, eh, nakatingin sa'yo ngayon, hindi sa'yo sa kinabukasan. At hindi nila alam yun. Ikaw lang nakakaalam. Kaya tuloy, nabubuhay ka sa kinabukasan. Pero kung ang paghahanda bilang inhinyero ang inaatupag mo, nag-aaral ka kung papaano maging inhinyero. In case maging inhinyero ka, dapat ganun yung mindset. Ang ibig sabihin, kahit na nag-aaral ka ng anumang kurso, halimbawa, nag-aaral ka ng abogasya, no? Hindi ibig sabihin na yun na yung future mo, or more or less, yun na yung future mo. Pero, focus ka lang sa pag-aaral para maging abogado. So, para pag abogado ka na, alam mo na kung papaano. Alam mo na ang gagawin mo. Eh, what if hindi ka maging abogado? What if bumagsak ka sa bar? Or kung pumasa ka man, eh, wala kang kliyente or ano, or wala kang kaso, no? So, gano'n. Anything can happen along the way, no? So, mabibigo ka. Magpapakamatay ka o papatay ka dahil hindi mo makuha yung gusto mo. So, kasi nga, hindi dun sa paghahanda ka nakapokus, kundi doon sa kinabukasan na wala tayong garantiya. Pero sa paghahanda, may garantiya tayo dahil atin yun eh. Pwede nating angkinin yun eh. Tayo eh. Ang pinaghahandaan natin, ang hinahanda natin yung sarili natin. Hindi yung kinabukasan. Nasanay kasi tayo na ang hinahanda natin yung kinabukasan. Ang dapat na hinahanda natin sa kinabukasan ay yung sarili natin. So kung gusto mo ng magandang buhay, Gawin mo ang mga dapat mong gawin ngayon at mag-focus ka sa ginagawa mo ngayon para sa kinabukasan mo. Doon ka mag-focus sa ginagawa mo ngayon para sa kinabukasan mo. Huwag doon sa kinabukasan mo. Kasi pag sa kinabukasan mo, yung kinabukasan mo na yun ang magdidikta ng kung anong dapat mong gawin. At doon, alipin ka na. The end justifies the means. Pero kung nakapokus ka sa paghahanda, alam mo sa sarili mo na yung magandang buhay na yun pwedeng mangyari o hindi. So kung mangyari man, kung gumanda ang buhay mo, handa ka. Hindi ka masisira. Hindi ka tulad ng iba na nangarap yumaman. Nung yumaman, hindi sila handa sa pagiging mayaman. Kaya't nasisira ang pagkatao. Pati buhay nasisira. No? Dahil hindi sila handa doon sa pagiging mayaman. Dahil nag-focus sila sa pagiging mayaman in the future, hindi sa paghahanda kung paano maging mayaman. Ang pinrepare nila kung paano yumaman, hindi kung paano maging handa sa pagyaman. Pero, what if, no? Kung in the future hindi ka yumaman, mas naghirap ka pa. What if, no? Yung kagandahan ng buhay na iniisip mo, eh, baligtad na nangyari. No? Masama ang resulta. Impyerno. Handa ka ba? Anong ginawa mo nung araw para maging equip or handa na harapin ang mga bagay na hindi mo inaasahan? Pwedeng huli na ang lahat para paghandaan. Sirang-sira ka na. Pero kung pinaghandaan mo nung araw, pwede kang ano, no? Pwede mo malampasan lahat ng mga hindi magagandang pangyayari at magpatuloy para sa pangarap mo. Dahil hindi nga masamang mangarap. Pero dapat lagi kang gising. Dapat lagi kang may presence of mind. Kaya nga tinawag na presence of mind, di ba? Kasi yung isipan mo, dapat laging nasa present. Yun po. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.